Ako po si Benigno, may asawa at kasalukuyang naninirahan po dito sa may Laguna. Nagtatrabaho bilang utility dito po sa may munisipyo. At nais kong ibahagi ang isang kakaibang kwento na sa tingin ko ay magugustuhan ninyo. Disyembre, taong isang libot siyam na daan at siyam na po. Lumipat kami dito ng kapatid kong babae mula Tondo, mula nang kami ay maulila at magpakalayo-layo. Hindi naman po kami nahirapang magsimula dahil agad naman kami nakakuha ng maayos na trabaho na hindi nagtagal ay naunang magkapamilya ang babaeng kapatid ko at sila'y bumukod na. Habang ako naman ay gayon din. Pinalad ako magkanobya at nabiyayaan ng dalawa. Pero ang kwento sa likod ng aking panganay na anak ay may halong kababalaghan dahil isang hapon, pagka-uwi ko galing ng trabaho ay nagsabi ang aking may bahay na manganganak na daw ito na nung una ay hindi pa ako makapaniwala. Pero nang pumutok na nga ang kanyang panubigan, kaming lahat ay naging aligaga. Mabuti na lamang ay madaling kausap ang aking biyanan para mapag-iwanan ng aming tahanan. Dis oras ng gabi, nasa labas na ako ng ospital at naghihintay na hindi maiwasan ang mainip. Bilang ama ay ganito naman palagi kung ano-ano ang mga pumapasok sa isip. Ay, Diyos mio naman kasi. Sabi ayos naman na daw at sandali na lang manganganak na. Tapos ngayon, bigla naman daw nagka-problema. Naman no. At nang marinig ko ang tinawag ang aking pangalan mula sa isang maliit na nakasabit na speaker ay mabilis akong lumapit sa isang gwardiya. Ayun! <laughs> Ay, teka. Ah, ah, guard, ah, ano na? Andyan na? Saan may pipirmahan namin dito nang makalabas na? Ha? Pinagsasabi nito? Ano ba akala mo dito? Drive-thru. Kakapasok pa lang ng misis mo eh. Tapos gusto mo agad, lalabas na agad kayo. Eh maghintay ka. Parang nagtatanong lang eh. Saka, ito, mm, gamot yan. Bilhin mo dun sa may butika, sa may labas, para sa iyong asawa. At gagamitin na niya yan. Bilisan mo. Nye, ganun? Eh ano naman tingin mo sa akin? Magikero, pag hiningi mo, andyan na agad-agad sa harap mo.
Maghintay ka din.
Anak ng... Mm. Komedyante ka, ha? Hmm? Komedyante ka, ha? Ha?
Aray naman, parang bumabawi lang eh. Hindi naman kita binatuta kanina. Nung naging corny ka.
Anak ng... Mm.
Mm, mm, mm.
Agoy! Umalis ka na nga sa harapan ko. Alis!
Aray naman. Ika daw, medyo nagkaroon ng maliit na komplikasyon sa kanyang panganganak. Mga problema tuwing unang panganganak ng isang babae na dapat nating asahan. Kaya kinakailangan na ang lahat ng mga reseta ng doktor ay agad nating mabili at maantabayanan. Mabilis po akong bumalik para maiabot ang hinihinging mga gamot saka muling pumoste sa aking dating pwesto. Hindi na ako mapakali. Palakad-lakad, patanaw-tanaw, paulit-ulit kong minamasdan ang mga bintana ng pampublikong pagamutan. Iniisip, saan kaya ang kwartong kinabibilangan ng asawa ko? Nakailang balik na ako sa may gwardya para makapagtanong muli at baka ako ay may nakaligtaan. Pero wala pa talaga. Wala pa daw patawag ang doktor. Kung kaya, balik sa dati. Paulit-ulit, pabalik-balik.
Guard! Guard! Wala pa? Guard! Guard! Wala pa? Wala pa? Guard! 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 Anak ng... Ang kulit mo ah! Ikaw na kaya dito?
Oo ba? Basta sa akin din yung sahod mo.
Lintik. Ano? Gusto mo din ma-ospital, ha? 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 Kulit nito ah. Di. Joke lang. <laughs>
Tawagin mo na lang ako ha. Ha? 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 Dito lang ako sa may sulok. Yung sulok na malamok na mapanghi. <laughs> Ha? Ha? Ha?
Kulit nito ah.
Dumako ang alas dose. Tahimik akong nakasandal sa pasilyo ng pagamutan. Medyo nakakadama na ako ng gumagapang na antok. Nang bigla akong nagising. Dahil may naririnig akong tila pagtatalo. Kung kaya ay napalingon ako at sa may di kalayuan, sa may dako ng madilim at malaking pwesto ng basurahan, ay may dalawang gwardyang mga nakapamewang na tila may itinataboy na kung sino man na nasa may sulok ng basurahan. Dahil walang magawa at umiral ang pagiging mapag-usisa na sa madaling salita ay nakichismis ako na kunwari ako ay naiihi. Kaya lumakad pa akong papalapit para mas malinaw kong marinig ang kanilang usapan. Saka dumako ako sa may gilid ng damuhan. At ayon sa kanilang usapan, galit na galit, itinataboy ng mga gwardya ang isang taong nangangalakal doon sa may basurahan.
Ika ng mga ito ay huwag na huwag na nila itong makikita pang muli dito dahil hindi nila gusto ang kanyang ginagawa. Nang akma kong lilingunin gamit ang leeg kong humahaba para mas malinaw ko pa silang makita, ay bigla naman akong nagulat dahil ako naman ang kanilang napagbalingan. Naika ko na lamang ay sarado kasi ang kanilang palikuran kaya wala na akong nagawa pa at dito na ako inabutan. Sinubukan ko pang muling sumulyap sa kanilang kaninang tumpukan. Pero wala na. Wala na akong naabutan kundi ang papaalis na matandang babae na tanging pakay lamang ay bumungkal ng kanyang kalakal. Bakas sa mukha nito ang nakakaawang itsura, ang labis na pagod at sa kabila ng kanyang edad ay halatang hindi pa ito kumakain. Sumulyap pa ito muli sa may madilim na basurahan. Pero dinig kong sinipulan muli ito ng silbato ng gwardyang mataba. Galit na galit at gamit ang kanyang batuta ay dinuduro ito para umalis. Nakakaawa. Bumalik na ako sa aking pwesto na makalipas nga ang ilang mga oras. Sa wakas, muli ay pinatawag na ako.
Mm. Yan, bilhin mo para sa anak mo. Wow!
Talaga, Manong Guard? Nanganak na yung asawa ko?
Oo nga, kulit dito eh.
Yan!
At kamukha daw ng kumpare mo.
Ay, sira ulo to ha. Gusto yata nitong mahiga sa may emergency room eh.
O, siya, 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 siya. Bilhin mo na yan. Bilisan mo.
Ayusin mo kasi yung biro mo. Kala mo nakakatuwa ka eh, no? Hmm?
Oo na. Tayong pa sila sabi. Bilhin mo na yan. Bilisan mo.
Mabilis kong binili ang lahat ng pangangailangan ng aking mag-ina na siyang pagdating pa ng aking binan na lalaki para naman ako daw ay mahalinhinan. Labag man sa aking kalooban dahil ayokong maunahan na masilayan ang aking panganay. Pero kailangan, kailangan kong pumasok at mag-asikaso ng kanila pang mga pangangailangan. Kung kaya ay masaya ako nagtrabaho sa aking pinapasukan. Pagkatapos ng aking trabaho ay sa ospital agad ako dumiretso. Sinalubong ako ng aking binan, hawak ang mga ginamit na damit ng aking asawa, pati na ang ilang mga reseta. Nasa madaling salita ay hindi pa rin kami makalalabas dahil kailangan ng bagong panganak at ang aking bagong silang na sanggol ay asikasuhin at matingnan pa. Dumako ang hating gabi. Nakatanggap na ako ng abiso na asahang maaari ko nang mailabas ang aking mag-ina pagsapit daw ng umaga. Kaya dito ay nakadama na ako ng pagkalma at sa malamok na sulok ay buong ngiti akong nagpahinga. Dis oras ng gabi.
Napahaba pala ang aking pag-idlip doon sa may sulok ng pasilyo. Medyo nataranta pa ako na baka ay may patawag na sa may gwardiya at nakaligtaan ko. Kung kaya ay mabilis akong lumapit sa gwardiya. At oo nga, ilang maliit na papel ang iniabot sa akin para sa huling resetang kakailanganin.
Yan, yan. Kakapanganak lang nung asawa mo eh. Mukhang nambabae ka na naman agad.
La? Andun lang ako sa may sulok eh. Pinagsasabi nito.
O siya, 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 siya. Bili mo na agad yan. Para mamaya eh, mailabas mo na yung pasyente. Nang makita na ni kumpare.
Ay, loko-loko talaga ah. Balak pa naman kitang ilibre ng pangkape mo mamaya.
Sus, ito naman si best friend, oh. <laughs> Ginabilin mo na.
Che, ewan sa'yo.
<laughs>
Kung kaya ay nagmamadali kong kinuha ang reseta para mabili na. Pero nakadama ako ng tawag ng kalikasan kung kaya ay sumaglit ako doon sa may palikuran. Na eksakto namang ito ay bukas. Kaya mabilis akong pumasok para magbawas. At sa gitna ng aking seremonyas, sa tahimik na pagkakaupo doon sa may kasilyas, dinig ko ang alingawngaw ng mga pagpatak ng tubig sa may lapag na basa. Ang bukas na dutya. Dama ko ang nanunuot na lamig na atmosfera ng tahimik na kubeta. Nang biglang natigilan ako. May kung sino mang pumasok at dinig ko ang pagbagsak ng pinto. Dinig ko pa ang bawat alingasngas nito ng pagmamadali. Ang pagbubukas ng kung anumang kagamitan at pag-ungol nito na hindi mo maintindihan kung ito ba ay nahihirapan. Kung kaya ang matawa ay talagang hindi ko maiwasan. Napatakip na lamang ako ng bibig para pigilin ang aking pagtawa. Na baka ang taong ito ay sasabog na ang tiyan kaya halos hindi na nito mawari ang gagawin niya. Dahan-dahan, iniayos ko na ang aking sarili para maglinis at maghugas na upang mabilis nang makalabas. Ngunit may pumipigil sa akin na huwag munang gumalaw sa kinauupuan kong kasilyas. Dahil may kakaiba akong naririnig. Kapansin-pansin ang di ko maipaliwanag na mga tinig na parang, parang may kumakain. Maingay ang bawat pagnguya at maririnig ang tila pagpunit ng tela na wari nagmamadaling sinisira.
Kaya napakunot ang aking noo. Nasa lahat ba naman ng lugar ay bakit dito pa yata nito naisipang kumain at magtago? At mas lalo kong natigilan nang maamoy ang isang malansa, mabaho, na tila amoy ng bakal. Isang pamilyar na amoy na aking naaalala nung ako ay nagkaroon ng balingoyngoy. Napakalansa. Isang amoy ng dugo. Opo, hindi ako maaring magkamali. Amoy ito ng dugo na dito biglang nangalisag ang aking mga balahibo. Gumapang ang hindi mawaring kilabot sa buong katawan ko. Pero kusang kumilos ang aking katawan para silipin ang katabing kwarto sa may banyo. Dahan-dahan, iniangat ang aking ulo para silipin ang kung sino mang nasa may kabila nito. Maingat. Unti-unti kong sinilip ang kabilang banyo. Subalit, nanigas ang aking buong katawan dahil sa aking nasaksihan. Dahil kitang-kita ko ang isang babaeng matanda, hawak ang dugoang tela. At wari, natigilan siya sa kanyang ginagawa habang sa akin, ito din ay nakatingala. Ilang segundong huminto ang aking mundo, pati na ang pagdaloy ng aking dugo. Dahil narito at katitigan ko ang makaraang itinataboy na babaeng matanda. Heto at kanyang kinakain ang mga ibinasurang madugong inunan mula sa may sinapupunan. Dito ay napasigaw na ako kasunod ng aking paglagabog sa loob ng banyo na siyang pagpasok naman ng gwardiya dahil sa nalikhang ingay ko. Naabutan nila akong nakalupasay sa may basang lapag. Namumutla, nakamulagat, nakanganga, tulalang tulala. Nawala na akong matandaan sa mga sinabi ng gwardiya, kundi,
Hoy! Hoy! Bawal dito maligo! Hoy! Bangon ka dyan! Hoy! Hoy!
Opo, talagang basang-basa ang damit ko dahil sa may lapag ng banyo na umaapaw ang tubig sa may gripo. Pero mas natigilan ako nang galit na galit na nagwika ang gwardya tungkol sa mga nakita niya. Ang mga nagkalat na dugo ang basura na kaninang hawak ng babaeng matanda. Dito ko kinabahan dahil baka ako naman ang mapagbintangan. Ngunit hindi kailangan. Dahil ika ng isang gwardya, kilalang kilala nila sino ang tunay na may gawa. Hindi na ako nakapagsalita pa. Inayos ko ang aking sarili. Saka mabilis na lumabas ng banyo at unahin ang sa akin ay mga ipinabibili. Na sa aking pagbabalik, tahimik akong nakatulala dahil hindi talaga ako makapaniwala. At nakita ko ang dalawang gwardya sa gilid ng lote na hindi ko napigilan ang aking sarili. Lumapit ako at humingi ng tawad sa nangyari kanina. Pero dito, dito ako mas naliwanagan. Dahil kaya pala nila gabi-gabing binabantayan ang basurahan at itinataboy ang babaeng matanda ay hindi dahil sa ito ay nanghahalukay ng kalakal. Hindi dahil sa nagkakalat ito sa kanyang mga nabubungkal, kundi dahil sa gawain nitong karumal-dumal. Na dito ko nalaman, matagal na daw itong gawain ng babaeng matanda. Gabi-gabing inaabangan ang basurahan. Hinahalukay ang mga dugoang basura ng pagamutan. Para kainin, para simutin ang mga inunan mula sa may sinapupunan. Hanggang dito na lamang po, Sir Kulas. Di ko din kasi masasabi kung nasa posisyon ba akong magbintang o mamaratang sa katauhan ng babaeng matanda. Kung ito ba ay wala lamang sa katinuan o isang hayok na matandang aswang. Maraming maraming salamat po kung inyo po itong maitatampok. Lubos na humahanga, Benigno Mercado ng Laguna at Quezon.
At ayun nga po mga kaibigan, isa na namang nakakapangilabot na kwento ang ating medyo ginulo. <laughs> Lubos na pasasalamat po kay Ginoong Benigno Mercado sa pagpapadala po ng inyong kakaibang kwento. Pagpalain pa po nawa kayo. Pakamusta na rin po kay kumpare. <laughs> At kung inyo pong nagustuhan ang ating naitampok na kwento ay huwag pong mahiyang mag-like, idamay na din ang pag-subscribe upang mas maging updated sa pagsusulputan ng ating malakabuting mga kwento. Isang napakalaking tulong din po sa tulad ko na maliit na channel ang pag-iiwan po ninyo ng positibong mensahe. Hangad lamang ng aking programa ay makapagbigay aliw at sandaling ngiti para sa mga kaibigan natin kailangan ng dagli ang pagtakas sa buong araw na pagod. Yun lamang po. This is your one and only Kulas, your regular dose of Tagalog Horror Good Vibes na nagsasabing, alam mo ba na hindi kayang kumain ng dinosaur ng isang buong box ng pizza? Kasi matagal na silang patay. <laughs> Gets mo? <laughs> Ako din eh. <laughs> Yun lamang po. Maraming salamat at pagpapasalamat pa pong muli. Stay safe and fresh everyone and stay awesome. Peace out!